Mabilis ka bang hawaan ng sakit? Kahit sa simpleng ubo lang ay mahahawaan ka na sa mga susunod na araw. If ganun ka, it is better na maging ligtas na ngayon bago pa man ito mangyari, lalong-lalo na sa Year of the Fire Horse two thousand twenty-six as changes will be very intense. Itong bracelet na ito, the Medicine Buddha Rice Cord Bracelet, ay may blessing mula kay Medicine Buddha, the Buddha of good health. Kaya naman, kapag suot-suot mo ito, ang kalusugan mo ay magiging protektado laban sa mga sakit, lalong-lalo na sa mga nakakahawang sakit tulad ng ubo at iba pa. Para sa ibang feng shui tips and discussion, join and visit our official Facebook community, Kapakbet Community. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.
Michael De Mesa, Feng Shui Extravaganza, Year of the Fire Horse twenty twenty-six.